Ako na nagpadyaso jay. Ay, ra punta ka doon. Kalang meron kini bike.
Ba't yung titiga na?
Masarap ng sabaw.
Anong masasabi mo sa pansit ko?
Masarap!
Ilang percent?
Ten!
No.
Ten? Buisit!
Ten over
Hoy, yung
One, from one to ten ah.
ten! Ten over ten! Masarap!
sabaw.
Pwede na maglongyaw.
Patugawi mi dyan soda.
Magkalat ka dyan, wag dito lang.
Anong masasabi mo sa pansit ko?
Dito.
Masarap.
Dito lang sa labas. O, kung masabi mo, dyan lang.
Anong masarap sa pansit ko?
Dito ka na lang, Jake. Ano?
Doon sa kay Lola.
No reaction.
Dito ka, halika.
Doon sa kay
Yalam mo titugaw na, ah.
Doon ka na lang.
Yalam tugaw na.
Doon ka na, oh, ay, usog mo yung kaldero.
Dito ka. Oh. Yalam tugaw na. Yalam tugaw na. Yalam tugaw na kami tagtani tugaw ta.
Anong masasabi mo sa pansit ko?
Masarap dito.
Very good.
Lagyan natin sa sawan.
Kakain ka ng pansit. Tignan, tikman mo yung pansit ko. Tikman mo.
Bawal di pa ako kumain ng pansit eh.
Tikman mo yung pansit ko ah.
Aw.
Hmm, tikman mo, bilis. Kung masarap.
Dito.
Awang gati ka, awang gati kalamansi.
Ha?
Hmm. Masarap? Masarap? Mm, sarap daw. Ikaw, di alam masarap. Tikman mo.
Kung masarap, ba't di ka kumuha?
Okay. Hindi niya favorite. Okay.